Saan nyo po nabili yung terno nyo? Ayan, tama-tama. Taring inay ay nakaternuhan. Inay, dako po ang aking...
Antay ka't ako'y titindig muna.
Ang nagbebenta maaari gang garnay, paupo-upo na lang. Paano kaya makakabenta?
Aling ternuhan ito?
Ayan ho, tinan ninyo. Tay, tay, tay. Back cam, back cam. Oh, ayusin naman ninyo ang pagmamodel.
Ay, iyan na naman.
Mm, ay pakita ninyo ng husto.
Dapat naman ikaw nagmo-model na rin, hindi ako. Hindi naman bagay sa akin.
Ay, hindi. Mas... Ay, mas madami nga ang may gustong kayo daw ang mag-model na yan.
Ano? Hala.
At marami ang bibili. Aba. Oh, ayos, ayos.
Dapat ikaw din.
Oh, sayaw, sayaw.
Ano siya?
Hindi, para makita lang kung pag sumasayaw ay kung pwede.
Ay, hindi. Wala ka naman tugtog di. Mo kung sasayaw.
Oh, ah, tugs, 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 tugs.
Ay, tugs, tugs, tugs na puwit mo.
Oh. <laughs>
O, yan. O. Ito ay from large to X L. Ay, hindi.
Yeah.
Double X L pala.
Double X L.
Mm-mm, kasha.
Eh, meron ka din ho kayong yung short lang. Kung ano mabanas ho ngayon eh. Oh, paano ba ba yung nagtanong ng gayon?
Hindi kahit naman, hindi kahit naman na rin mahaba, maaliwalas.
Ah, gayo. Maaliwalas.
Chalis fabric to. Kaya, ay, sadya.
Ah, taray.
Dapat alam mo.
Oh, ito. Oh, oh, di ngayon alam ko na.
Oh, marami na rin sa ano, sa tabi ng cafe naman, yung Peryana Apparel.
Chalis Fabric.
Meron akong maliit na pwesto doon. Kaya pwede kayo doon pumunta kung kayo ay sinisipag. Madami din doong pre-love clothes ni Queenay baka gusto ninyo.
Oo, baka may magkakasya din yan sa inyong mga anak-anak, sa inyong mga, ano pag,
Pero meron tayong ternuhang shorts pa rin. Ayun, kaso yun nga lamang pinoproblema ko. Ang daming nagtatanong, ang daming gustong bumili. Kaso wala naman ako sa Shopee, sa Lazada, wala rin naman ako sa TikTok Shop.
pas, ay, ba hindi kayo magawa?
Kawawa naman ako. Hindi nga ako marunong. Hindi man ako tinuturuan.
Naku, nagpaparinig kayo sa akin. Naku, alam ko na mga ganyan.
Oo, hindi ako marunong.
Pagpaparinig yan sa akin.
Hindi.
Ay, kaso ina, hindi ko rin matatrabaho yan. At kunyari, lagi tayo nasa Maynila.
Yun nga ang sabi. Lagi kaming wala. Hindi, hindi ako makakapag-focus doon. Kaya yun, ang ginagawa ko na lamang, ako na mismo nagdi-deliver kapag malapit-lapit. At kapag hindi ako lugi sa gas.
Kapag malayo, paano pag-order?
Eh di yun, sinasabi ko na pwede kang i-shoulder nyo na lamang ang shipping fee.
Ayun. O, magpapakit kayo ng ganyan para sasabihin, ay, ay oo nga, pwede na.
Ayan.
O, sabihin niyo uli.
Ano?
Sa shipping fee. Ay, hindi, sabihin niyo, sabihin niyo sa shipping fee uli.
Okay. Ay,
Para pagpapayag sila. O, pwede sa ship, yung parang nagpapaawa na bilot.
ay, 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 tang pa, ala?
Yung parang nagpapaawa na bilot.
Ya, ika na, hindi, ayun, ganoon. Kapag sinus pag gusto ng buyer na bilhin talaga, sasabihin nila, ay siya, kami na ang sasagot ng shipping fee. Ay di go. Pero kapag hindi kaya, ay di, hindi. Sabi ko, pumunta ka na lang din sa cafe naman at din walang shipping fee. Kung makakainom ka pa ng kape, makakapaglomi, makakakain, may huntahan pa.
Tama, tama, tama. O, rampa muna ng isa. Ayan.
Ay, wag na.
Hindi, lumakad ka lang ng isa. Ate, oh, one, two, three, go.
Ay,
Bibilhan ka namang ito. Ayan. O, diga. O, bagay na bagay. Napakaganda, napakamura.
tama na naman. Diyos ko naman.
Ayan.
Ay, sadya, murang-mura lamang to sa halagang three hundred forty-nine pesos.
Oh.
Oh, plus size.
Oh, maganda nga naman nga eh, Antela.
Magandang tela niyan, maal malamig, maaliwalas.
Ma- maaliwalas nga naman eh, oh.
Kaya nagustuhan ko, di ka.
Kung makikita nyo ng personal, ay mas maganda.
Siya tayo na at ako'y gayak na.
Naku po. Ay, ako hindi pa.
Punta tayo sa cafe naman.